Okay, shift natin. Kasi ngayon parang medyo umiingay na siya. Yan ang mga lodi. Ito na yung kahapong kadugtong ng video na tetestingin na natin itong pulley na 15 teeth saka 13 teeth. Ayan. Ngayon check muna uli natin yung tono bago ko gamitin.
Okay. Yan, kahapon din kasi natono natin to. Pero yan, nabibigit na. Yun, okay na. Nagkulang lang yung ano ko, pag-shift ko, pagpindot ko sa shifter. Ngayon, check natin mga lodi baba. Okay. Ayos naman mga idol. Tapos mga lodi, may nagtanong pala sa atin kung lumalapat ba ng maayos yung kadena sa may pulley. Ayan mga lodi, okay naman siya. Lapit mo nga siya doon. Ayan, nakalapat naman ng maayos yung kadena sa may pulley niya. Ayan. Okay na yan mga lodi. Ngayon mga lodi ay iti-testingin natin.
So ito na tayo mga idol, tinetest drive na natin. Ngayon mga lodi, dito lang ako sa pinakamaliit na cogs o sa number 10. Ang masasabi ko dito sa 13 teeth na upper pulley saka sa 15 teeth na lower pulley, parang wala namang nagbago mga idol. Halos parehas lang din siya ng naka stock pulley nitong A7 ko na Elite. Bali ang stock kasi noon ay 12 teeth, parehas, upper at lower. Parang parehas lang mga lodi. Ngayon di pa rin ako nagsiship mga idol. Nasa ano pa rin ako, nasa pinakamaliit na cogs o sa number 10. Ayan, ngayon try kong ilagay sa pangalawang cogs sa maliit. Okay. Ayos. Okay, ang naramdaman ko parang ganun din sa stock na pulley ko mga lodi.
So ayan, ang gagawin naman natin mga idol, i-shift uli natin sa pangatlo sa maliit. Okay, kasi banda doon medyo may ahon na. Kaya i-shift ko. Ayan. Bali mga lodi, sa pag-shifting niya, halos parehas lang din ng ano, nitong stock pulley ko sa tono. Yung pag-shift niya okay pa rin, swak na swak pa rin, swabing-swabe pa rin, smooth. Ayan. Wala naman siyang kabyos mga lodi. Wala ring ingay. Ngayon mga lodi, ito na yung ahon. Ilagay natin sa pang-apat na yata. Okay. Shifting natin. Ayun. Pang-apat na. Okay. Yan, medyo umingay siya ngayon mga lodi, pang-apat. Yan, tumatalon-talon. Binalik ko yung shift. Siguro nasa number 3. Ayan. Dahil nasa medyo ahon tayo. Ayan. Shift ko ulit. Okay. Swak na siya mga lodi kahit medyo nabitin. Ayan, medyo lumagotok ulit. Okay. Ayun mga lodi. Ito lang yung napansin ko nga. Parang nawawala nga siya sa tono. Hindi kagaya ng stock pulley. Kahit mga ganitong medyo bitin, kagaya nito sa mga pag-ahon, kaya nitong ano, pulley na stock ng A7 na Elite. Okay, shift natin. Kasi ngayon parang medyo umiingay na siya. Kapag siguro number 6 o number 5. Ayan. Okay, ngayon medyo palusong na. Punta tayo dun sa medyo, yan, dun sa banda doon, medyo mataas-taas yung ahon. Subukan natin. Okay mga lodi, post ko muna to. So ito na mga lodi ah. Ito na yung ahon. Bali, pakita ko na lang sa inyo mamaya yung gear ko kung nasaan. Kasi alanganin na. Wala kasing window yung shifter natin. Ayan, umaahon tayo. Okay, pinilit natin. Number 2 siguro, number 8 siguro to. O number 9. Ayan. Ayan. Okay, medyo andito na tayo sa ibabaw. May ingay siya ng konti kanina eh. Ayan, okay. Okay, baba tayo mga idol. Tingnan natin kung nasang shift tayo. Okay. Ayan, tigil lang tayo. Tingnan natin kung saan. Oh, hindi ako nagpalit ng shift. Nasa pangatlo siya sa maliit.
Ayan. Kanina mga lodi, nung papaahon pa lang ako, ramdam ko yung parang may sumasabit. Pero kanina naman, nung tinono natin bago ko umalis, okay naman. Okay naman yung tono niya. Siguro mga idol, check, obserbahan ko lang muna sa ibang araw kung ano talaga yung naging problema nito. Okay, ngayon mga lodi, pabalik na tayo. So ito mga lodi, medyo konting lusong. Smooth siya mga lodi pagka ganitong hindi persado eh. Bali mga idol, andito tayo sa shift na sa number 10 ang gear, o sa may pinakamaliit na cogs. Ayan, ito may lubak. Ayan, lubak natin. Okay naman siya mga lodi. Nung inilubak natin, di natin sa lubak, di naman siya na, ito may lubak dito. Ayan, lubak. Ayan, okay naman mga lodi. Bali nasa number 10 siya naman. Feeling ko mga lodi talaga persahan. Doon siya umiingay yung pulley o yung ano, parang wala sa tono.